Mula tag-araw hanggang tag-ulan, ang Inabel ng Cordillera ay sumasabay sa ihip ng panahon, naghahabi ng kultura, kwento at pamana ng rehiyon. At ngayong taon, ang mga designers mula sa iba't ibang probinsya ng Cordillera, ibinida ang kanilang mga obra sa katatapos lang na Inabel Resurgence five noong Sabado, November fifteen. Dito tampok ang mga kasuotang hango sa iba't ibang seasons ng rehiyon. Kaya naman ang fashion designer na si Clarissa mula Abra, ibinida ang kanyang mga obra na inspire sa Inneg o tag-ulan.
Doon kasi sa mga time na yon, medyo parang siguro tumatak sa utak ko na sa area namin medyo pag rainy season, tahimik, peace, peaceful, lahat nagbo-bloom. Siguro yun yun siguro kasi mahilig ako sa nature.
Pero tulad ng tag-ulan, hindi rin naging madali ang pagbuo ng kanyang koleksyon sa pagbuhos ng iba't ibang pagsubok sa kanyang buhay.
Madami, sobra. Sa time, yun yung pinaka-challenge sa akin eh. Yung time, kailangan, syempre may bata, anytime yan iiyak. Medyo naiistapwera, gano'n. Yun yung mga challenge na ano ko. Tapos sa school, mostly O J T na tayo, madaming requirements, paperworks, yun, yun yung mga challenge.
Pero gaya ng pagtila ng ulan, umusbong rin daw ang pagsibol ng mga oportunidad at malikhaing disenyo para sa kanyang mga kasuotan. Isa lamang si Clarissa sa labing limang designers na nagbigay buhay sa kultura at kulay ng Inabel ng Cordillera sa runway. Maliban sa tag-ulan, makikita rin ang mga kasuotan na hango sa init ng summer season. Meron ding mga disenyo na inspired sa hunting season sa Ifugao at mga kasuotang sumasalamin sa season of blooming o panagbanga ng Baguio City.
Our um, edition for this year is Seasons of the Highlands. It's, it's a sequel actually of the previous one, which is a Flora and Fauna. So we want to showcase the different seasons, the different ways of life that we have here in the Cordilleras.
Bagamat dalawang beses nang nakansela ang aktibidad dahil sa sama ng panahon, hindi sila nagpatinag hanggang sa dumating ang magandang panahon.
Actually, medyo kinabahan ako kanina. Kumulimlim siya, pero good thing na lumiwanag ulit and we're thankful for the great weather today.
Very, it's a representation of our, our, our culture. Not only is it ano, practical, uh, durable, but it also is part of our identity. So wearing this is such an honor to be bringing this creation to life.
Proud po ako kasi naging model po ako and I, I always, palagi po ako nag, Practice para po sa pagmamodel.
Magbago man ang panahon, pinatunayan ng mga designers sa Cordillera na ang inabel ay hindi lamang tela, kundi gawa raw ito sa hibla ng kasaysayan at sining na hinabi ng panahon at pagpupursigi para mapanatili itong buhay. Bagamat nahaluan na ito ng mga makabagong inspirasyon, ipagpapatuloy pa rin daw ng mga Cordilleran designers na pangalagaan ito at panatilihing buhay hanggang sa mga susunod pang mga henerasyon.
Well, first is respect po to our tradition, that we let our traditional attires use the way they used to be, and we have to maintain it. And there are some textiles naman per yard in the market that we can use in our innovative designs.
Ron Maranan, R N G News.